Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. For today's vlog guys, ano, uh, ito. Yung nauuso ngayon, yung usong-uso sa kahit saang panig ng Pilipinas, ang module. Ayan. Kasi ano, uh, medyo isolated pa yung lugar namin. Tapos yung internet connection, hindi lahat ng tao meron. Uh, kaya dito sa amin, modular yung ano, modular style yung paraan ng pag-aaral ng mga estudyante ngayon. At napakapalad ko guys dahil dito sa bahay, meron kaming isang estudyanteng napakatalino, sipag mag-aral. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Nung nakaraang Biyernes guys, kumuha ako ng module doon sa school. Tapos nakuha ko to. Within a week, uh, inansiran nila to. Tapos, kunting research din sa kanila. May pumupunta dito ang kaklase niya, kaklase ng ano guys, ng, ng bunso namin. Tapos dito sila nag-aaral sa bahay. Monday to Thursday. Tapos ngayon Friday, ihahatid to. Pagkatapos, uh, kukuha naman ng, uh, na naman ng panibagong ano, mga module. Tapos hanggang ngayon na lang, uh, every Friday yung cycle ng ano, pasahan. So guys, uh, maghahatid ako ngayon sa school. Tapos, konting trip na rin guys. Papakita ko rin sa inyo yung school namin kung anong mga pagbabago. Kasi dyan din ako nag-graduate sa school na ano, pinapasukan ng bunso namin. So, hanggang mamaya guys. So guys, ready to on the go na ako guys. Nakamas. Tapos naka-backpack yan guys. Tapos, ang sasakyan ko. Ang sasakyan ko, ayun, magbabike ako. Kasi, magbabike ako guys. Magbabike ako. Ayan guys, yung sasakyan ko. Saglit lang ah. So guys, ayan, magbabike na tayo. We're riding a bicycle. Ayan guys, bike tayo. <laughs> Hindi pa naman ako marunong magbike. <laughs> So bike, riding a bike tayo mga tropa. Buti na lang at may bike na yung, ay nagawa na yung ano, bike na to. Bin ano na to guys, matagal na tong bike na to. Kaya lang nung nung mga medyo maaga-aga pa, last three years ago, pina pinaligpit ko siya sa pamangkin ko.
Pinaligpit ko siya kasi ano, ah, masyado siyang magala. Gumagala siya guys. Kaya pinatabi ko, pinabaklas ko yung bike, tapos pinatabi ko. Tapos na medyo ano, kasi mas nakikipag-away yung pamangkin ko guys, masyadong magala talaga. Tapos ngayon, at andyan ako, mamumonitor ko. Ayan, pina-assemble ko sa kanya. Lugar namin guys. Dito yung Purok five. Purok five yan. Purok four dito. Tapos, yan, sunog-sunog. Mga tricycle na dilaw. Yan yung tricycle, kulay na tricycle sa amin. Dito may welding shop na. Maliit na welding shop. Tapos dito, papuntang bukid yan. Diretso lang. Yung mga bahay dito, mga pinsanin namin yan. Mga medyo magkakakilala pa. Shout out, Kel.
Okay, sige, sige, sige.
Nilalakad ko lang to guys dati mula doon sa bahay nung nag-aaral pa ako hanggang doon sa school. Nilalakad ko lang yan. Ito yung health center dito. Health center namin yan. May pakita masyado. Diretso lang. Tapos, ano guys, ipapakita ko lang sa inyo. Yung sukalan doon, yung masukal na yan, dyan. Dyan ako nangangahoy nung high school pa ako. <laughs> Nangangahoy ako dyan guys. Kasi hindi pa ano, hindi pa ipinagbabawal ng may-ari. Kasi yung mga, yung kabuhayan noon, hindi pa gaanong maalwan. Hindi pa gaanong maalwan. Kaya nangangahoy ako dyan, dyan, sa sukalan na yan. Tapos dito. Ayan. Mamaya guys, eh, ano, sa school na.
Guys, yung lugar na to dati, nung nag-aaral pa ako dito, masukal to. Puro to kawayan. Na two thousand two. two thousand ako nag-aaral dito. Pero yun guys, malinis na siya. Tapos nakapader na. <laughs> Ito na yung school namin guys. Ito na siya dito. Ito na siya.
May vlog. May vlogger ah.
Morning. Good morning, sir.
Morning po. Kaya mamaya na po.
Babalik ko sa dito.
Paglabas po.
Ah, salamat, sir.
And yun guys, as usual, ano pa rin, uh, sikat na sikat pa rin si ano, si, ang napakasosyal. Sobrang sosyal ngayon at social distansya. Mag-aantay tayo dito guys, hindi ko alam kung anong oras dating ng teacher, pero may mga teacher na. May mga teacher na guys, hindi ko alam kung nasaan sila. Eh, nagkataon guys, ako nandyan sa bahay. Tapos yung nanay ko senior na. Hindi na pwedeng lumabas yung ano ko, yung pamangkin ko, yung bunso namin. So, parang pupunta guys. Wala pa rin. Dito yung, ano, dito yung room niya. Muntik ako matumba guys. Siya ba yun? Si Sir Marmito. Sana guys, pababa.
Sir, salamat. Uy, <laughs> yari pina. <laughs> So guys, yun, natapos na. Ah, yun na nga yun, nag-orient muna kami. Tapos, ah, tawag dito, concerns ng magulang. Yun nga lang, may lahat talaga ng ano, bagong protocol, bagong mga senaryo. Meron at mayroong mga ano, may encounter na problema. Kasi sa lagay ng ano, sa lagay ng nitong school na pinapas nandito sa amin, ano, ah, naubusan sila ng mga ah, s- supplies katulad ng ah, bond paper, ganyan, tapos mga ink, tapos yung printer nila na medyo nagkakaproblema. Kaya may suggestion yung ano, nag-initiate yung school, yung principal, yung organization ng Teaching Force ng Mena Memorial National High School na ano na lang, mag-digital, ah, di- di- digital way, ah, di- digital way ng ano, pag ah, pagbibigay ng mga ano, ng module. Kasi tama naman, ah, on sur- ah, ano pa lang siya, yung parang ah, pinag-aaralan pa lang. Pero sa mga medyo may kaya, may may kakayanan na ah, sumunod doon sa ganong ano, sa ganong paraan. Maganda 'yun kasi makakatulong sila sa ano, para malesen yung budget. Although may budget nga daw, although may budget nga daw sa mga hard copy ganyan, pero hindi pa dumarating sa ano, sa school. At yung at yung supply nila aabot na lang daw siya ng ano, mga December. December na lang yung December na lang yung ano, abot ng supply nila. So ayun guys, yun yung tungkol sa ano, yun yung tungkol sa ah, bagong paraan ng pag-ano ngayon, bagong paraan ng schooling. Medyo sakripisyo talaga, ah, both sides, sa teaching force tapos sa mga magulang. Kasi kanina may mga magulang din na ano, during orientation, parang gusto nilang medyo madali lang kasi meron pa naman nga silang mga ano, meron pa naman, meron pa naman silang mga anak na nasa high school tapos elementary.
Hatingan naman yung ano nila, hatingan naman yung yung panahon nila. So guys, paano until next vlog guys. Sana nagustuhan niyo yung vlog ko ngayon. Ito ang buhay ng isang guardian, mga magulang na na siyang gumagawa ngayon ng ano, yung parang nagpo-push hard para makapag-aral yung mga bata. So until next vlog guys, welcome nga pala sa aming uh, sa aming uh, baryo. Salamat. Ayan guys, uh, konting trivia pa guys. We're riding a bicycle. Tapos yan, palay-palay. Palay-palay sa kalsada. We're riding a bicycle guys. Ay mali yung <laughs> mali yung daan ko, nasa kal ano kanan ay kaliwa. Nasa kaliwa ako guys. Yan yung bahay na yan, hindi hindi sa amin yan. <laughs> Nandun yung bahay namin sa looban. Ayan guys, papunta sa plaza namin yun. Ayan, so liliko na tayo ha. Salamat sa ano guys, salamat sa pagtambay. So yun guys, andito na tayo sa ating Baler Aurora. Medyo may ano, medyo may variances, medyo may kalituhan sa ating mga manonood at sa ating mga bisita. So guys, ibibigay ko na guys ngayon sa aming estudyante ang kanyang mga nagawa, hanggang nagawang kasalanan. Jod, buksan mo ang iyong ginawa. Hindi mo daw nabalik si Manbal ng empowerment.
Na?
Empowerment, yung module niya. Tapos, nag-orientation doon. Ewan ko lang kung kasama yung ano, kasama yung, anong bang grade ka na? Grade eleven?
Oo.
Kung kasama ba yung ano, kasama ka ba doon sa, ay, oo nga pala, kasama ka. Yung sa ano na lang, soft copy na lang yung gagamitin. Yung pwedeng sa share it, up siya, pwedeng ano, i-share it sa mga document file, tapos pwede rin sa flash drive. Tapos ayusin mo na lang sa ano, sa laptop, tapos doon ka magsagot, tapos ipasa mo ulit yon. Ganun na lang. Hindi na magganyan-ganyan. Parang mas maganda yun, ha? Anong masasabi mo, Yod? Yod, anong masasabi mo?
Matututo na ako ng mabuti. Pag-aral na ako.
So guys, ayun yung ano, yun yung vlog ko ngayong araw na ito. Pasensya na kayo sa video dahil medyo magulo. Uh, first time lang kasi guys, uh, medyo ano pa, medyo medyo nangangapa pa kaming lahat. So until next vlog guys, salamat. Sana nagustuhan niyo.